ay may high blood. Ano ang pinakamabisang gagawin ko? Siling labuyo, dinikdik, ipasok mo rin sa saging. Kainin. Bababa po kagad ang mo mo, marirelax ka. Mababawasan po yung palpitation. Yung sili po, magbibigay ng vasodilation effect. Ito naman, sakit sa kidney. Ano naman ang pupwede nating magawa? When we say gamot, ang gamot may chemical o wala? Meron. Pag uminom ka na may chemical, sino dapat sasala ng chemical? Kidney. O paano mo siya gagamutin? So, dok, habang buhay na sakit si kidney, yes, kung gagamutin. Pero, marirepair pa ba si kidney? Disiplina. Isa pang common, Dok, liver. Huwag niyo pong dalasan o gawing bisyo ang pag-inom ng energy drinks. Pwede pong bumigay o humina si liver. Ano ang solusyon dyan? Pitong buto ng papaya, be blender. Inumin mo araw-araw. Inumin mo araw Pati kidney pala, buto ng papaya. May mga nahihirapang umihi. UTI. Pinakulo ang sabaw ng buho. Hindi po siya tatanggalin sa lalagyan. Buho ko pa rin siya, tatanggalin mo lang yung kulay green, lagay sa isang kaserola, lagyan ng tubig, pakuloyin. So pag kumulo yung tubig sa labas, kumulo na rin yung sabaw ng buho sa loob. Yun ngayon ang natural antibiotic mo.